Good morning, good morning. Tatanggalin na natin yung mga stock na gulong dito.
Hop, hop, hulog oh. Hulog, nahulog.
Tatanggalin na natin yung mga naka-stock na gulong dito na galing sa shop. Dahil binabahayan na ng mga lamok. At the same time, wala na tayong mapag-parking ano sasakyan at nakatambak na dito sa harap. Medyo madami-dami na. Ayan, kita nyo, sobrang dami. Kaya linisan natin to para matanggal yung lamok at the same time hindi bahayan ng mga daga, ahas. So ilalagay natin doon sa ating lote para doon na muna natin i-stock. Medyo malayo naman sa mga kabahayan yan. Ay, gusto ko na palang itanong sa ating mga followers at subscriber, no? Ano kayang magandang gawin dito sa gulong? Nakita kasi ako ginagawang ano eh, yun parang gapangan nung red dragon ba yun? Dragon fruit. <laughs> So, ganun. Tapos yung iba ay ginagawang kung ano-ano, tsinelas, etc. So, ano kayang magandang gawin dito mga madam and sir? Lalo na sa ating mga subscriber at followers. Baka may mga alam kayong pwedeng gawin kasi dumadami ito. Halos sa isang buwan, umaabot ito ng 50 piraso yung mga used tires natin. So doon lang namin pansamantalang tinatambak doon sa lote namin na isa.
Eh, para isang biyahe lang, ay dalawang biyahe. Ah, punuin nyo yan. Flat na ba? Hindi pa.
So kailangan siguro nila ng tatlong biyahe para maubos ang mga ito. So bilis kasi dumami. Hindi naman natin pwedeng itambak lang doon sa shop at highway yon. So ayun, tinanggalan natin yung upuan para mas marami makarga yung tricycle. Hindi pwede sa van at mabaho. So yan mga kalayas, comment down below doon sa mga may alam kung anong pwedeng gawin dito sa mga used tires and anong mga hack ang pwedeng magawa nito at sa kung ano-ano pwedeng paggamitan. So I really appreciate po doon sa mga comment ninyo kung anong po pwedeng gawin dito sa mga gulong na ito. Dahil ang problema kung paano i-dispose. So yun lang. Thank you mga kalayas. Hanggang sunod na video. Bye bye.